Greetings mga kababayan! Ito pong muli si Attorney Rogelio Wong ng Batas Pinoy. Ang ating pong channel ay isa pong legal aid public service program na inyong lingkod in collaboration with the Integrated Bar of the Philippines. Paalala lang po, ang ating pong napag-usapan ay huwag po niyo maituring isang legal opinion, bagkus consider our discussion for academic and information purposes only. Okay. O greetings sa mga suki po natin, mga kababayan natin. Ah, saan man po kayo naroroon, no? Iba-iba po ang ating time zone. Harinawa, sa mga oras na ito, kayo ay nasa mabuting kalagayan. Okay. O bago tayo magpatuloy, no, sa ating uh, sa ating uh, palatuntunan, no, palagi nating sinasabi, no, uh, lamang ka na pag may alam ka sa batas. Ang ating pong uh, karagdagang kaalaman, no, na legal na termino, no, sa episode nito ay yung narinig natin na yung corpus delicti. Ano ba yung corpus delicti niyan? Well, actually, yung corpus delicti is a Latin word, no, which literally means the body of the crime. So ito ibig sabihin, pag nagkaroon ng uh, karoon ng uh, paglabag sa batas, no, kapag katulad na may patayan o kaya nagkaroon ng uh, krimen na gumamit ng uh, na gumamit ng patalim halimbawa o may namatay, so, okay? Ay kailangan para mapatunayan na may namatay talaga ay makikita yung sinasabi nating katawan o corpus delicti. Of course, no, meron namang mga situation na hindi na nakikita yung bangkay ng namatay, no? But that's another story. So, pag sinabi po kasi natin corpus delicti, we're referring to uh, the body of the crime. Okay? So, yun po, no? Pinakabuod. Okay. So, ito, ang ating pong, uh, ang ating pong uh, episode nito ay may kinalaman sa sulat sa atin sa pangalan ni Malu. It appears sa sulat niya, no? Sabi niya, attorney, yung tatay daw niya nakabili ng lupa na alam na, na ito'y nakasangla sa S S S. So ang ginawa nung ang ginawa nung uh, seller ay kumuha ng pera, or ang sabi niya sa sulat niya ay humiram ng pera sa tatay niya at para daw maibayad sa S S S. So because of this representation ay nagkaroon sila ng bilihan. Okay? So nagkaroon ng pirmahan. In short, sa tingin ko nito na ang ginamit nilang kasulatan ay yung deed of sale with assumption of mortgage. Okay? Although hindi maliwanag sa sulat ni Malu kung ano ang uh, kasulatan o conveyances na ginamit. Okay? So, nagkaroon ng bilihan. And then after the bilihan, ay namatay po si namatay po si, uh, si seller. Okay? Ngayon, ay nagulat na lang yung Sila ni Malu, no, ang tatay niya, na ay nakatanggap sila ng sulat sa S S S na pinagbabayad sila, no? Sinisingil sila sa utang nung nung namatay. Eh sabi naman sabi naman ng si Malu, eh bakit kami nagbabayad? Hindi hindi naman daw sila ang umutang sa S S S. Yun po ang ating uh, ang kanyang issue, no? Dapat ba talagang magbayad ang tatay niya na hindi naman siya ang umutang sa S S S? Okay? So, ay ito po, no? Ito po ay isang kaso na uh, mga rin nagkaroon ng uh, failure ng tatay ni Malu, no? Nag-exercise ng due diligence, no? Kahit nasabihin kasi natin na binigay na ng pera yung tatay niya, yung seller para pambayad sa S S S, eh lumalabas na hindi yata ito na ibayad sa S S S. So, kahit na hindi nang utang si, si tatay mo, no, sa tatay ni Malu sa S S S, tandaan natin, ang obligasyon, no, ang obligasyon pag nakasangla ito sa nakasaan lupa, okay? Ang obligasyon ng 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 may-ari ay naka-attach doon sa lupa, which is ang tawag po sa atin nun, R E S, R E S, naka-attach po sa lupa. So, kahit saan papunta yung lupa, okay? Sinong magmamay-ari nito, yung obligasyon ay naka-attach doon o nakalin doon. Kaya, okay, pwedeng singilin ng uh, S S S yung tatay mo. Hindi dahil ang tatay mo ay nagkautang sa S S S o sila nagloan. Kung hindi, yung obligasyon ng, ng tatay mo ngayon ay naka, nakasalin sa kanyang, uh, sa kanyang, uh, sa kanyang balikat, no? Kasi binili niya yung obligasyon, no, na o yung lupa na mayroong lien or encumbrance S S S. Tandaan po natin, eh, kahit hindi S S S, pag nakabili kayong lupa na ito ay nakasanla, no, ay kayo rin ay may obligasyon na magbayad po nito. So ngayon, ano daw ngayon ang gagawin niya? Ay patay na yung may-ari. Walang gagawin nyo ay ganito. Ay, basahin nyo munang mabuti yung pinirma ng tatay ninyo. Ano bang nakalagay doon? Kasi usually, mga standard kasi ng mga, mga bilihan ng lupa na ganyan, eh parang ginagarantiya ng seller na hindi ito naka, nakasanla or free. Or maaari din naman nakalagay doon na ang lupang ito ay nakasanla, no? At, at ina-assume ng tatay mo, tatay ni Malu, yung lupa o yung obligasyon. Pag may ganitong kasulatan, okay, na inassume ng tatay mo uh, yung obligasyon, ay obligado na ang tatay mo ang magbabayad. Okay? Ngayon, kung wala naman, silent doon, o halimbawa sinabi doon na uh, walang, walang obligasyon ang, uh, ang, uh, ang uh, lupa o hindi nakasanla, pero imposible dahil alam ng tatay mo nakasanla, no? At pinag, at binili pa rin niya ito, ibig sabihin ay pumayag siya na kahit na may sanla, bibili niya. Ang implication nito is that ay kay alam niyang may sanla, ay binili pa rin niya. In short, pati yung mortgage ay inassume ng Tatay mo. So, in this particular case, no, ay wala na pong pananagutan si seller at lalo na kung patay na, lalo yung mga heirs ng, uh, ng seller. Now, in the event na meron kayong ebidensya na nagkaroon ng lokohan, katulad niyan, ay sinabi ng uh, supposed to be, kumuha ng pera sa tatay mo, hiram para pambayad sa S S S. Okay? Kung meron kayong ebidensya na gano'n na nangyari, okay, dahil patay na si, patay na yung, yung seller, siyempre yung kanyang personal obligation na magbayad ng utang is extinguished na rin. Halin, pero, however, dahil ito ay uh, mayroong nakatas din yung obligation niya doon sa lupa, okay? Ay maaari ding mahabol, okay? Mahabol ng tatay mo yung mga heirs nung namatay na may-ari. So, uh, yung, yung po ang inyong gawin nyo, yung homework po ninyo. So, kung sana nag-exercise ng due diligence itong mga, itong tatay mo at saka yung uh, bago niya bilhin yung lupa, ay sana naiwasan yung mga situation nito. Alam mo, Malo, hindi lang kayo ang may ganyang mga experience, no? Marami na may mga experiences na ganyan. Kaya uh, sa mga buyers, kaya meron tayong sinasabi, di ba, sa dagdag kaalaman, palagi na sinasabi na caveat emptor. Ano bang ibig sabihin ng caveat emptor? Ay buyers beware. Kaya bago kayo bumili, ah, kaya natin sinasabi, due diligence, i-check niyo muna kung ano bang existing condition ng property. At kung alam niyo may mortgage, ay it's okay, ni-assume niyo provided na nagkaroon kayo ng understanding with the, with the seller na ina-assume ninyo yung mortgage. O kaya, bayaran muna ni seller yung existing mortgage para wala kayong maging problema. So, ipong tatanda ninyo, kung bibili kayo ng mga lupa na naka-mortgage at sinasabi bayad na, abay humingi kayo ng certificate of full payment na bayad na yung lupa. Okay? At humingi rin kayo ng discharge o release ng mortgage, no? Uh, upang sa ganun, kung meron kayong panghawakang papel na ito'y magpapatunay na sabi ng nagsanla, pinagsanlaan ay discharge at release na yung uh, lupa na nakasanla sa kanya. Okay? So sana ay maliwanag ang ating uh, paliwanag, no? At uh, At uh, oh, sa mga buyers, as mga subscribers, uh, viewers po natin, huwag po niyong kalimutan, i-share po ninyo, i-like po ninyo ang ating uh, video, no? At uh, i-click po ninyo no, ng, ang notification bell upang sa ganun, pag mayroong mga updates po tayo, you'll be duly, duly informed. At pakishare din po para yung ating mga kaibigan, kababayan, yung kamag-anak, saan man sila naroon, ay meron din silang kaalaman, no? Sa, sa batas. Sabi nga natin, lamang ka na pag may alam ka sa batas. Okay? Hanggang dito na lamang at uh, see you in the next uh, episode. Maraming salamat at God bless.